Good morning mga bossing, araw ng Martes ngayon. Siyempre, nandito na naman tayo sa tiyanggihan ng mga manok dito sa Calumpit mga bossing. Ito nga mga bossing, napakaraming manok ngayon, oh. Ang daming manok mga bossing na nakalatag. Ito nga mga bossing, oh. Asking price dito mga bossing, ah, two five. Lahat, itong anim na manok na to mga bossing, two five daw yung asking price dito. Ayan na, two five. Sa two five na to mga bossing, mga negotiable pa naman to. Ayan, two five to mga bossing, oh, asking price. Ayan, nasa walong buwan ng edad mga bossing. Ayan, two five asking price dyan mga bossing, oh. two five. Nag-aalimbuyugin mga bossing. Isang street comb na nag-aalimbuyugin. Ito pulang sunog mga bossing. two five din. Asking price lang to mga bossing, may mga bawas pa to. May bulik din dito mga bossing, oh. Ayan, two five. Negotiable mga bossing sa two five, oh. two five din to mga bossing, oh. Negotiable. two five.
Ayan, two five din. two five, negotiable sa two five to mga bossing. Ang daming manok mga bossing dito sa Calumpit. Araw ng Martes to mga bossing. Ito mga bossing, ah, dalawang libo daw to pero ibibigay na ng ano, one nine. Ayan. one nine na lang daw to mga bossing. Dito naman sa gray mga bossing, isang street comb din na gray. one eight daw to mga bossing. one eight. Negotiable pa yan mga bossing. Sa one eight. Yan, one eight lang yan mga bossing. Negotiable pa yan. Dalawa yun, one eight din to mga bossing. Ay. Ito one five lang mga bossing. Oh. one five lang to mga bossing.
Dalawa yun.
Nagagawan to mga bossing.
Para bigyan mo ng apat na libo dalawa.
Mura yung bigay.
Para naman panghanap buhay lang din lang. Nagdrebe tao din pa. Naka, dalawa naman kinuha. Ay, aporto. Para, panghanap, panghanap buhay lang naman. Paggagas. Para.
Dalawang libo ang isa mga bossing.
Tama na, bigyan mo lang ng dalawang libo. Dalawa. Dalawa. Hindi na ko.
Dalawang libo lang ang isa.
Kaya ko to, Sana maganda kung tinawag mo sa
Ito mga bossing, may isang S B R tayo nakita dito. Magkano out mo dyan kuya?
Tatlo.
Tatlong libo. Tatlong libo lang to mga bossing. Oh. Isang S B R. Negotiable pa naman yan kuya, ano?
Hmm.
May bawas pa naman konti ito.
Bawas pa na. Lagi naman ganun.
May bawas ano?
Lagi may bawas eh.
Oo. Eh, ilang buwan na yun kuya?
Mga ten.
Ah, ten months na rin.
Todo na yan, alam bilan. Mamaya na sa libo mo.
Ano yan, nabi-, nabili na?
Binablog. Hindi pa.
Ah. Kaya kanawayin mo kuya magkano? Dalawang libo rin to mga bossing, oh. Kanawayon. Batang bata pa eh, no?
Eight months.
eight months na rin yan.
Hmm.
Dalawang libo lang to mga bossing. eight months na rin. Ito mga bossing. Dalawang manok, four eight. four eight to mga bossing. Dalawang manok. Mga ball stag na to. Yan, four eight to mga bossing. Ito yung kasama sa four eight, dalawang manok. Tiyanggian tayo ng Calumpit mga bossing. Araw ng Martes. Ayan, four eight mga bossing, dalawang manok na. Mga ball stag na sila mga bossing. Ayan mga bossing, ah, napakaraming tao pa oh. Ayan, may mga bagong dating mga bossing, maraming dalang manok. Ito mga bossing, yung bagong dating oh. Ang gaganda ng dala mga bossing. four five yung asking price mga bossing. Ayan oh. four five mga bossing oh. Isa-isahin na lang natin to mga bossing. four five yung asking price dito. Ayan. Pag-aalipuyugin. four five mga bossing, asking price dito. Magandang manok na mga bossing.
Hmm. Mga matatangkad na to mga bossing. High station na. four five. Ito pa yung isa mga bossing. Bicom. Ayan. four five mga bossing. Ayan, four five mga bossing. Ito mga bossing, apat na libo naman yung asking price dito. Pero ni, mga negotiable pa naman daw ito mga bossing. Oh. Apat na libo naman dito mga bossing. Oh. Pero mga negotiable pa naman to mga bossing. Apat na libo. Ito sa white Kelso mga bossing, tatlong libo lang to. Tatlong libo asking price sa white Kelso na panuksukan mga bossing. Tatlong libo lang. Balik tayo sa taga apat na libo mga bossing ito. Ayan, apat na libo mga bossing. Marami tong taga apat na libo mga bossing. Oh. Apat na libo mga bossing. Oh. Negotiable pa naman to sa apat na libo. Ayan, apat na libo.
Yan, taga apat na libo to mga bossing. Oh. Talisayin din mga bossing. Apat na libo rin. Negotiable pa naman mga bossing. Ito sa gray mga bossing, one eight. one eight lang to mga bossing. Oh. seven months. one eight asking price mga bossing.
Oy!
Ito one eight din to mga bossing. Oh. Sa street ko. Yan, one eight mga bossing. Yan, one eight lang to mga bossing. Ball stag na to mga bossing. Oh. Yan, one eight lang yan. Isang straight comb na talisayin. Ito, one five lang to mga bossing. Napakaraming manok mga bossing dito sa Calumpit ngayon. Ito, one five lang mga bossing. Oh. Isang mayahin na straight comb. one five lang.
Linaw ng camera, ano.
Ah. Ito mga bossing, two five naman yung asking price dito ni Kuya. two five. Mga kak.
Dahil baka pumalo. Baka pumalo yung manok.
Ayan, two five to mga bossing. Ito, dalawang libo lang. Mga kak na daw to. Oh. Dalawang libo lang. Dalawang libo. Ito, dalawang libo rin mga bossing. Mga kak na to. Ayan, daming manok mga bossing dito sa Calumpit, oh. Isang binabay naman mga bossing. Hiraw. Bata pa.
Six months. Five months to six months lang to mga bossing.